Wala naman birada ni Mr. Mamod na to. Ay! Mukhang magsasabaw si Mr. Mamod. Anong gulay?
Yeah, boy.
Yon, litos. Litos ang gulay ni Mr. Mamod. Isda. Anong isda? Pinamalingki kanina ni Mr. Mamod. Press na press to eh.
Oh my God!
Oh, ayan.
Wow!
Bisogo. Oh. Ayan, luto na mga guys. Kakain na kami ni Mr. Mamod. Ano? Masarap. Sus, dami sabaw. Masarap humigop. Kain na tayo mga guys. Yan.
Sabihin mo yung ano, ulam mo.
Ang ulam namin, sinabawang isda na ah bisogo.
Oh my God!
Shout out sa'yo, Jomerlo.
Wow!